Hi everyone, ito ang mabilis na paraan para malaman ang ating Pag-ibig M I D number. Ito ay sa pamamagitan ng Facebook. Open natin ang Facebook account, then search lang natin na Pag-ibig Fund H D M F. Yan po may three million followers. Then make sure na nasa favorites natin, nakapollow tayo. Then punta lang tayo sa message. Then compose lang tayo ng message na hi, may selection dyan, ganito. So yan, pinapakita ko yung dating usapan namin sa Pag-ibig. At ang isang way naman ay ang through Google Chrome. I-type lang natin pagibig fund dot gov dot p h. Lalabas naman ang unang, uh, page niyan is which is Virtual Pag-ibig. So nandyan sa contact us. As, my, as you can see, contact us at pagibig fund dot gov dot p h. I-long press lang natin and copy. Then yan po yung ating email. I-save lang natin yan sa ating notes. Para susunod, magko-compose na tayo. So ngayon, subukan natin yan. Ginawa ko sa isang client. So yan, ginawa ko po. Minessage muna natin, nagpakilala siya, may option dyan, uh, how to know my Pag-ibig M I D. So may proof naman po siya na, um, meron siyang resibo through iRemit, which is yung noon ay kanyang P A P savings lang. So hindi natin makita yan through online na kanya-kanya. Kailangan talaga ng tulong ng Pag-ibig kasi temporary pa lang yung kanyang number. Yun ang P A P savings noong two thousand nine. So kailangan lang i-attach ang passport at nag-selfie siya na hawak niya ang passport niya. So yan, tinulungan ko po siya and then the next day, yun, okay na. So make sure lang na nasa sent item nyo na siya para sure na nandoon na. So ayan na nga. So kinabukasan, ayan na po ang Pag-ibig M I D number niya. So gano'n, pwede na magbayad sa any A U B or payment center. Salamat.